Ito question for Veancy. Totoo bang may crush ka kay Eds? Totoo bang may crush ka kay Eds? Ay! Veancy, ito. Naniniwala ka ba sa kasabihang age doesn't matter?
Opo. Opo.
Veancy, may pag-asa ba si Edu? Kung sakaling manligaw, ganun. Yes or no?
Siguro po. Siguro po.
Tanong ko lang, Eds, masasabi mo bang huling love team mo na ba ito? Grabe!
Oo. Huling love team. Huli at ito na lang talaga. Siya na yun eh. Siya na yun eh.
Oh my goodness! Pambihirang kalamansi challenge to! Grabe! Mga kasagutan sa katanungan ng ating isipan ay nasagot na. Hala! Edcy 100% forever na talaga ito. Feelings ng Edcy sa isa't isa naglabasan ng dahil sa napakamainit na katanungan ni Kuya Rab. Naku po oh! Pag di nga nila ito sagutin ay napakamaasim na kalamansi ang matitikman. Kaya mabuti na lang ay narinig natin mula sa bibig ng Edcy ang gusto nating marinig. Yan po ang ating napakamainit na pag-uusapan ngayon mga idol at bibigyan ng reaction. Bago po tayo mag-uumpisa ay, shoutout ko po muna ang leaders ng Kalingap na sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Idol Kalingap Rab. Pati na rin po sa lahat ng charity vloggers, Kalingap Reactors, especially na po ang Karepa, suportahan po natin sila palagi. Ito na nga, Veancy napasabi na nga lang ng salitang pambihira, hala ah, dahil nga sa napakamainit na tanong ni Kuya Rab sa kanya, crush na nga ba daw niya ang Papa Eds niya? Naku po, yan nga ang tanong ni Kuya Rab. Ito po.
Ito question for Veancy. Ayan. Totoo bang may crush ka kay Eds? May crush ka kay Eds? Ay! Totoo ba? Kalamansi o sagot?
Sagutin na yan! Sagutin na yan!
Kalamansi? Kalamansi o sagot?
Kalamansi po.
Hala!
Naku po, nahihiya po talaga si Veancy na sabihin ng salitang, yes na yes! Opo, crush ko ang Papa Eds ko. Hala, kaya pinili na lang ni Veancy ang napakamaasim na kalamansi. Oh my goodness. Huwag ka na mahiya, Veancy. Alam namin matagal muna na crush ang Eds mo. At ito, Eds di nahirapan sa naging tanong ni Kuya Rab sa kanya. Parang di nga daw question ito. Hala ah, super easy nga ito kay Eds. Ito po.
Eds, totoo ba nararamdaman mo kay Veancy?
Uy! Sagutin!
Oo naman.
Sinagot na nga kagad. Easy lang.
Ano pa ba yan?
Easy na easy.
Para di yung question eh. Para di yung question eh.
Totoong-totoo nga daw ang feelings ni Eds sa VNC niya. Di na nga daw ito kailangan itanong. Grabe, super in love na talaga si Eds sa VNC niya. At ito, VNC naniniwala nga sa kasabihang age doesn't matter. Hala, parang Edcy nga lang yan. Di hadlang ang edad sa pag-iibigan nila. Grabe ito po.
Veancy, ito. Naniniwala ka ba sa kasabihang age doesn't matter?
Opo. Opo.
Bakit? Bakit?
Sample po dun sila mama at papa po.
Ah, okay. So, kaya kayo naniniwala kasi yung parents mo, gano'n.
Ang parents nga daw ni VNC ang patunay na age doesn't matter. At ang Edcy din ang magpapatunay sa ating lahat muli nito in the future. Age is just a number sa Edcy. Basta true love, real love. At ito pa, Eds 100% naka-move on na. Past love team experience niya, no more heart pain na. Nang dahil nga daw ito kay VNC, nang dumating sa buhay niya ang VNC niya, ay punong-puno na ng pagmamahal ang puso niya. Hala! Grabe! Ito po.
Naka-move on ka na ba sa dati mong kalab?
Oo naman. Oo naman. Dahil sa kanya. Dahil sa kanya.
Oh my goodness! Nang dumating nga ang isang VNC sa buhay ni Eds ay, nabuhay nga ang pusong nasaktan nito at napalitan na ng pagmamahal. At ito, VNC nahiya na naman na sagutin ang tanong ni Kuya Rab sa kanya? Halaa, sa pangalawang pagkakataon nga ay, tinikman na nga niya ulit ang napakamaasim na kalamansi. Ito po.
Lumalabas ba kayo ng walang vlog? Parang gano'n. Nakikita ng walang vlog. Pero sa'yo naman, maasim yan!
Oo.
Kaya ko naman po.
Yung nilalakad siya, madala
Asim. Kilig.
Mahiyain po talaga si VNC. Ayaw niya sagutin kung nagkikita ba daw sila ng Eds niya pag walang vlog? Naku po! For sure nagkikita kayo VNC kasi ayaw mong sabihin, naku po! Wag na mahiya next time VNC, support kami lahat sa inyo ni Papa Eds. At ito pa, Papa Eds kayang maghintay sa ngalan ng pag-ibig. Hanggat pwede daw, hanggat okay daw. Hala, grabe ito po.
Hanggang kailan mo kaya maghintay para sa pag-ibig?
Hanggat pwede. Hanggat pwede. Hanggat pwede.
Hanggat pwede.
Hanggat okay lang.
Hanggat okay lang. Okay lang daw ba? Ano sabi niya, hanggat okay lang. Okay lang sa'yo.
Uy! Okay daw, okay daw. Okay, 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 okay.
Oh my goodness! May patutunguhan po talaga ang paghihintay ni Ed sa Veancy niya. Okay nga lang daw ito kay Veancy. Hala! Yan nga ang naging sagot ni Veancy kay Kuya Rab. Oo daw! Wow, grabe! Edcy forever is love na talaga. At ito, grabe to. Pinakasweet na sinabi ni Ed sa Veancy niya nang walang vlog? Hala, yung tatlong salita nga daw ito? Nasasabihin mo sa taong mahal mo? Oh my goodness, alam na namin yan. Ito po.
Eds, ito naman. May vlog or wala sa vlog. Ano yung pinaka-sweet na sinabi mo kay Veancy? Pinaka-sweet na words na sinabi mo sa kanya?
Ano, siguro, yung tatlong salita, yung tatlong salita,
Oh! Ano salita?
sinasabi mo sa taong mahal mo, sabi mo sa taong mahal mo.
Tatlong salita na sinasabi sa taong mahal mo? Grabe, parang I love you ata yan, Papa Eds. Hala, nagsabi ka na sa Veancy mo ng salitang 143. Pambihira, nakakakiliti. Grabe! At ito pa, Papa Eds gagawin lahat para sa pag-ibig? Gusto ipanalo ang pag-ibig niya sa Veancy niya? Oh my goodness, pambihira ito po.
So ito, Eds, yan, grabe yung effort mo. Nakilala si Eds sa grabeng effort. Lalo na kahit on cam, off cam, no? Tumalon siya sa ilog, tumalon siya sa ilog. Ngayon, ano pa ang kaya mong gawin para sa pag-ibig?
Gagawin ko lahat. Gagawin ko lahat. Gagawin ko lahat para ipanalo to. Gagawin ko lahat para ipanalo to.
Panalo ka na. For sure, Papa Eds. Edcy forever is love na yan for sure. Wala nang hahadlang sa pag-iibigan ninyo, Edcy. We all support both of you, Edcy. At ito pa, oh my goodness, Papa Eds may pag-asa nga. Pagmanligaw ito sa Veancy niya, si Veancy na nga ang nagsabi ito po.
Veancy, kung sakali lang ha, kung sakali lang, may pag-asa ba si Edu? Kung sakaling manligaw, ganun. Kung sakaling manligaw, ganun.
Sagutin na yun.
Sagutin na yan. Yes or no?
Siguro po. Siguro po.
Siguro, yes. Siguro, yes.
Hala, grabe! Siguro nga daw sabi ni Veancy, that means it's a yes. Gaya nga sa sabi ni Kuya Rab, yes na yes na Papa Eds. Go for it, Papa Eds. Pambihira na talaga ito, nakakakiliti. At ito, wala na daw hahanapin pa si Papa Eds. Ang Veancy na daw ang forever niya. Grabe na talaga ito. Huling love team na nga daw ang EDC. Forever love team? Halaa ito po.
Eds, siyempre si Eds, marami na rin siya naka-love team, di ba? So, tanong ko lang, Eds, ito sa Edsy, masasabi mo bang huling love team mo na ba ito? Huling love team mo na ba ito? Grabe!
Oo. Huling love team. Huli at ito na lang talaga.
Bakit huli na?
Huli na at siya na yun eh. Siya na yun eh. Hanap pa ba ako ng iba?
Bakit huli na, Eds? At bakit siya na? Anong ibig sabihin nun?
Huli na kasi iba na to eh. Iba na yung nararamdaman ko. Iba na yung nararamdaman ko.
Iba na nga daw ang feelings ni Eds sa Veancy niya. Tinamaan na talaga ng sobra si Eds sa Veancy niya. In love na in love na talaga siya sa Veancy niya. Wala na nga daw siyang hahanapin pa. Nasa kay Veancy na lahat na hinahanap niya. At ito mga idol, last video clip, re-reactionan pa natin ito. Sa lahat nga na sinabi ni Eds sa Veancy niya ay, ang pinaka nagustuhan nga ni Veancy na sinabi ng Eds niya ay, ito po.
Sa mga sinabi ni Edu, ano yung pinaka nagustuhan mo sa sinabi niya ngayon sa Q&A?
Yung huling love. Yung huling love.
Oh, yung...
Nahuli na nga.
Hala, huling love team! Grabe! Gustong gusto pala ni Veancy ito. Wala na talaga akong masabi pa. Forever na talaga ang EDC. Wala na. Panalo na si Eds. Panalo na ang lahat. EDC Road to Forever na. Salamat Kuya Rab sa pambihirang kalamansi challenge mo. Nang dahil sa challenge na yan ay, nasagot na ang lahat ng katanungan sa mga utak namin. Wala na. Forever na talaga ang EDC. Dito muna lang po tayo mga idol sa naging reaction video natin ngayon. Kung may gusto po kayong sabihin ay, mag-comment lang po kayo para malaman ko din po ang opinion nyo patungkol dito. Kuya Dambo nga po pala, mabuhay ang Team Kalingap. Hanggang sa muli, maraming salamat po.